Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Sa wakas, nagbunga rin ang paghihirap at pagtitiis ni Lilet sapagkat nakapasa siya sa bar exam with flying colors dahil nasa top 10 siya, kaya totoong abogada na si Lilet. Matutupad na rin ni Lilet ang matagal na niyang pinapangako sa tita ninang niya na siya ang magiging abogado nito dahil papatunayan niyang inosente ang tinang niya. Kaya lang may malaking problema na kakaharapin si Lilet sapagkat bumalik ng Pilipinas ang tatay Ramir niya at pamilya nito at guguluhin na naman ni Patricia at Trixie si Lilet. Nabalitaan kasi ni Ramir na nakapasa sa bar exam ang kanyang anak sa labas. Kaya gusto niya sanang bisitahin si Lilet kaya lang pinigilan siya ng kanyang mag-ina. Walang magawa si Ramir dahil tinatakot siya ni Patricia na makikipaghiwalay ito sa oras na malaman niyang makikipagkita ang asawa niya sa anak nito sa ibang babae. Kaya sinorpresa ni Patricia si Lilet para pahiyain at balaan na huwag na nitong guluhin ang buhay nila ni Ramir dahil may gagawin siyang hindi maganda kung magkikita ang mag-ama. Pero hindi na natatakot si Lilet sa banta ni Patricia dahil kaya na niyang ipagtanggol ang kanyang sarili at kakasuhan niya si Patricia dahil sa pagbabanta at pamamahiya nito. Walang kaalam-alam si Lilet at Patricia na nasaksihan ni Attorney Simmons ang bangayan nilang dalawa at tumigil ang mundo ni Meredith dahil namumukhaan niya si Patricia. Kilalang tao si Patricia dahil artist siya, kaya sikat rin kung sino ang napangasawa niya at yun ay walang iba kundi si Ramir, ang nakarelasyon ni Meredith noon. Hindi magtatagal magkukrus ang landas ni Ramir at Meredith at dito na isisiwalat ni Ramir na buhay ang kanilang anak at si Lilet Matias ang tunay nitong pangalan. Dito matutuklasan ni Meredith na ginawang alipin ni Ramir ang anak nila at inaapi siya ni Patricia, kaya sa galit nito isiniwalat niya kay Patricia na siya ang ex ni Ramir. Ano kaya ang gagawin ni Patricia na alam na niya si Meredith ang ex ni Ramir? Makikilala na kaya ni Lilet ang tunay niyang ina dahil kay Ramir? Abangan.